May isang kakaibang paniniwala sa probinsya namin. Tuwing may biyahe, kailangan magdala ng asin at isaboy ito sa bawat sulok ng sasakyan. Sabi ng matatanda, hindi lang daw ito pamahiin. Proteksyon din ito laban sa mga masasamang espiritu at pangontra sa aksidente. At kahit modernong panahon na ngayon, may mga naniniwala pa rin, lalo na kapag mahabang biyahe pauwi ng probinsya ang usapan. Hi mga kabituin, itago ko na lang ang identity ko. Tawagin niyo na lang akong Angie. thirty-seven years old, nanay ng tatlo. At oo, aminado akong medyo mapamahiin. Ilang beses na rin kasi akong nakaranas ng mga kababalaghan kaya hindi ko basta-basta winawalang bahala ang mga ganito. First week of May twenty twenty-five noon, bumiyahe kami pauwi ng Bicol para makaboto at makapagpahinga na rin mula sa stress ng lungsod. Maaga kaming umalis, punuan ang Toyota van namin. Kasama ko ang mga anak ko, kapatid ko, at ilang tauhan ng asawa ko na sabay naming ihahatid. Bitbit namin ang sandamakmak na gamit, pagkain at syempre mga pasalubong. Ang asawa ko ang nagmamaneho. Kung may isang taong never naniwala sa pamahiin, siya yon. Hindi raw siya naniniwala sa multo o kung anong espiritu-espiritu. Kasi nga raw, never pa siyang naka-encounter. Ilang araw bago ang biyahe, sinabi ko sa kanya na dapat tayong maglagay ng asin sa sasakyan. Tinawanan lang niya ako. "Grabe ka, Angge, hindi ka na modern," sabay hagalpak ng tawa. Naiinis man ako. Pinili ko na lang manahimik kaysa makipagtalo. Pero alam niyo ba ang hindi ko inexpect? Sa mismong araw ng alis namin, inutusan niya ang anak namin na bumili ng isang supot ng asin. "Dalhin natin to sa biyahe," sabi niya. Hindi ko na siya tinanong kung bakit. Baka matawa lang ulit siya sa akin. Tahimik niyang inilagay ang asin sa dashboard. Hindi niya isinaboy, hindi ginalaw. Basta nandoon lang. Ako ang nasa tabi niya sa unahan, habang ang iba ay nasa likod. Sampu kaming lahat. Habang tinatahak namin ang mahigit dalawang oras na biyahe, ramdam ko ang tila hindi maipaliwanag na katahimikan. Kakaiba. Kahit ang mga bata hindi usual na makulit. Tahimik sila at agad nakatulog. Ako, gising na gising. May kung anong kaba. Bigla akong nakaramdam ng pagtindig ng balahibo. Parang may bigat sa hulihan ng sasakyan. Parang may sumakay na hindi namin kasama. Sinilip ko ang rearview mirror, saka lumingon sa likod. Wala naman akong nakita kundi ang mga kasama at ang mga bagahe. Pero napansin ko, si Mister sinulyapan din ang salamin. Nagkatinginan kami. Pareho kaming tila may naramdaman, pero walang nagsalita. Huminto kami sa isang kainan sa gitna ng biyahe. Bumaba ang lahat at agad na kumain. Pero si Mister, pagkatapos kumain, biglang nagpaalam na babalik sa van. "Mainit dito," sabi niya. "Magpapahinga lang ako." Napansin ko, parang balisa siya.
Panay ang lingon niya sa paligid, parang may hinahanap. Pagbalik namin sa sasakyan, napahinto ako sa pintuan. Ang supot ng asin, nakabukas. May mga butil pang natapon sa dashboard at higit sa lahat, may kakaibang amoy sa loob. Maasim. Hindi mabaho, pero may asim na hindi ko maipaliwanag. Si Mister nakahiga sa upuan, tila natutulog. Tahimik muli ang biyahe. Salamat sa Diyos, nakarating kami sa probinsya ng ligtas. Habang binababa ang mga gamit, napansin kong may basket ng Indian mango na hindi ko maalalang binili namin. Tinanong ko si Mister kung kanino iyon. Sabi niya, binili raw niya nung stopover. Paborito niya kasi. Tumango na lang ako, kahit medyo nagtataka. Lumipas ang ilang araw, mainit na hapon yon pagkatapos ng eleksyon. Nasa balkonahe kaming lahat. Ako, Mister, mga anak, kapatid, at magulang ko. Masaya kaming nagkukwentuhan habang pinagsasaluhan ang Indian mango. Napunta ang usapan sa pamahiin. Bigla kong naisipan siyang biruin. "Oh, akala ko ba hindi ka naniniwala sa pamahiin?" sabi ko. "Bakit ka nagdala ng asin sa van?" Akala ko aamin siya na baka unti-unti na siyang naniniwala sa mga sinasabi ko. Pero ang sagot niya, simple lang, walang drama, walang kababalaghan. "Ha? Yung asin? Hindi yun pangontra sa multo. Pinabili ko yon kasi balak kong bumili ng mangga sa stopover. Sawsawan lang sana talaga." Biglang natahimik ang lahat. Saglit lang at sabay-sabay kaming nagtawanan. Kaya pala hindi niya isinaboy ang asin. Kaya pala parang balisa siya noon. Hindi dahil may naramdaman siyang multo, kundi dahil excited siyang bumili ng paborito niyang mangga. Ako na inakala kong may espiritong sumama sa biyahe namin. Yun pala, gutom lang ang dahilan. Pero kahit ganun, hindi ko pa rin mapigilang magpasalamat. Dahil kahit hindi intensyon ang proteksyon, tila nakatulong pa rin ang asin. Nakauwi kaming ligtas, buo. At may baong kwento na habang buhay naming pagtatawanan. Minsan pala, ang akala mong pamahiin ay nauuwi lang sa gutom. Pero sa dulo, proteksyon pa rin. Tayo ba, anong pamahiin ang pinaniniwalaan niyo?